Yo, what's up mga kaburnok? For today is video. So mga kaburnok, ito po yung ating mga hiramentas ngayon. Ito po yung ating gagamitin ngayon sa ating vlog. Itong gunting, itong aloe vera, then meron tayong saniyog. Then ito yung pangbalot natin doon sa rubber tree. Then ito yung pangtali mga kaburnok. So ayan. Then ito naman yung pangkat natin doon sa ating rubber tree. Wow, ang mga kaburnok, sobrang laki na niya. So ayan, ikakat na natin siya.
Pinalitan na nila ng
So ayan na mga kaburnok, ito na po yung titirahin natin for today. So ngayon mga kaburnok, ito may mahaba na po siya. Oh. Ayan, medyo malabo po yung ating camera mga kaburnok. So dito po natin siya ikakat. Dito mga kaburnok, dyan. Dyan natin siya ikakat. Ayan, hanggang dito. So ayan mga kaburnok. So ayan, titirahin na natin. So ayan na mga kaburnok, tapos na natin siya na balatan paikot. Ayan. Ayan mga kaburnok, oh. Ayan. Balat na po yan paikot mga kaburnok. Ayan. Then, so ayan mga kaburnok, pupunasan natin yung kanyang dagta para po hindi po makasagabal dun sa kanyang ilalagay natin. So ayan mga kaburnok. So malinis na siya. So ang next na naman natin gagawin mga kaburnok ay maglagay tayo ng aloe vera. Ano? So ayan mga kaburnok, ito na po yung ilalagay natin. Ito yung aloe vera mga kaburnok. Ayan. Ito po yung pampabilis ng pag-ugat niya. Ayan mga kaburnok. Ipapahid lang natin yan sa kanyang katawan at saka sa kanyang pinagbabalatan natin mga kaburnok.
So ayan. Ayan mga kaburnok, oh. Kita niyan? Wow! Yummy yummy man to me. Ayan mga kaburnok. Ayan mga kaburnok. Ito na. Mga kaburnok, lalagyan na natin ng coco peat dito sa kanyang paikot para po matalian na natin. Okay, mga kaburnok. Ayan. Ilagay niyo lang dyan mga kaburnok sa kanyang paikot. Ayan. Ayan mga kaburnok, oh. Ayan. Sa kanyang paikot. Ayan. Dagdagan natin, medyo kulang. So ayan. Ayan ang mga kaburnok. Tapos tatalian natin siya mga kaburnok ng ating plastic. Ayan. Ayan mga kaburnok. Tatalian natin siya. Ayan. Mga kaburnok. Ayan. Ayan, oh. Tatali natin siya ng higpit. Ayan. Ayan mga kaburnok. So, ayan. Ayan mga kaburnok. Pause mo na. So ayan mga kaburnok, lalagyan natin ng tali dito sa taas. Ayan. Lagyan natin ng tali para po hindi matatanggal siya. Ayan. Ayan mga kaburnok. So ayan. Ayan mga kaburnok. Then dito sa baba para po hindi yan makasingaw. Kasi yung moist niya yung nagdidilig na lang sa kanya. Ayan. So ayan mga kaburnok. So ayan mga kaburnok. Tapos na po yung ating marcotting sa ating variegated rubber tree. So ayan, hihintayin na lang natin mga kaburnok yung 21 days or 30 days, 1 month. So ngayon mga kaburnok. Ayan. So mga kaburnok, andito naman tayo sa kabila na naming garden mga kaburnok. So ngayon meron din tayong ihahabol na mga pagre-repot natin pag propagation natin. Yan mga kaburnok. Yan. So ito po yung ginawa ko nung nakaraan mga kaburnok. So ayan. Pero hindi ko po napakita sa inyo. Yan, naglalabasan na po yung mga ugat niya. So ready to cut na natin to. I-transfer na natin dito sa ating paso mga kaburnok. So ayan. Ayan. Ito ring isa mga kaburnok. Sobrang dami ng ugat. Ayan mga kaburnok. Ito rin. Yan, ikakat na natin yan mga kaburnok. Then ito, imamarkot din natin to. So ayan. So ayan mga kaburnok. Ito muna una natin gagawin kung paano ito itatanim. Ayan. So ayan mga kaburnok. Ito po ay cuttings lang natin to mga kaburnok. So ayan. Ito po ay itatanim natin siya. Hindi na po siya nakamarkot mga kaburnok. So parang kinating ko na lang. So ayan. Ito yung itatanim natin. So bago ang lahat mga kaburnok, tatalian muna natin. Ayan. Yung dahon niya. Ayan. Kaburnok. Ayan. Ayan. Tapos na mga kaburnok yan, nakaganyan po. Then pupunasan natin yung dulo niya para mawala po yung mga dagta-dagta. Then ito po ilalagay natin mga kaburnok. Ito po yung aloe vera. Yan, ilalagay natin yan sa kanyang katawan. Ah, amoy ilok. Ayan mga kaburnok, oh. Ayan, ang amoy ilok. Amoy kilikili. Yan mga kaburnok. Ito po yung ipapahid natin dito sa kanyang katawan. Ayan. Ayan mga kaburnok. Then, ikakat natin to. Yan. Yan mga kaburnok, oh. Ikakat natin. So, nakaganyan na yan sa mga kaburnok. So, ito po yung... Uy! Tanggal. So, ito po mga kaburnok ay ibabao na natin to siya sa kanyang pagtataniman. Ayan mga kaburnok. So, dito, oh, dito sa kanyang pag mix na po to ay lupa, cocopeat and rice hull. Rice hull. So ayan mga kaburnok. So ayan, nandyan na siya. Din lalagyan natin ulit.
So ayan na mga kaburnok, tapos na. So ngayon mga kaburnok, lalagyan natin siya ng plastic. Ayan, kukumutan natin para hindi po lamukin. Ayan mga kaburnok. Then hihintay na lang natin yung 1 month sa kanyang pag-ICU mga kaburnok. Ayan. So ayan mga kaburnok. Ayan na mga kaburnok. So tatatanggalin na natin yung ating namarkot na. Ayan, ready to repot na to mga kaburnok. Ayan. Ito po yung Black Prince rubber tree mga kaburnok. So ayan, tatanggalin na natin to. So ayan na mga kaburnok. Grabe ng ugat. Ayan. So puputulin na natin siya dito mga kaburnok sa baba kasi meron na po siyang suloy. Yan mga kaburnok. Yan. So ikakat na natin siya dito. Ayan. Ayan mga kaburnok. So ayan mga kaburnok, itatanim na natin yung ating na kakating ng mga rubber tree. Ayan. Tatlo po yan mga kaburnok. So ito po yung ating gagamitin na kumbaga soil niya. Meron tayong coco cubes at saka yung rice hull para po mabilis kumapit yung ano niya, ugat. So maglalagay tayo, hahaluan natin yan ng ipa. So ayan na mga kaburnok, itatanim na natin itong ating rubber tree. So bago ang lahat mga kaburnok, kailangan may butas yung ating pagtataniman. So ayan, maglalagay na tayo ng mix natin na coco cubes and rice hull. So ayan. Then ito yung ating iuna mga kaburnok. Ayan. Then lalagyan natin muna ng aloe vera yung kanyang ito. Ayan. Ganun lang natin mga kaburnok bago natin siya ibaon mga kaburnok. So, ayan. Then lalagyan na natin siya ng lupa. Ayan mga kaburnok.
Lalagyan natin ng stick mga kaburnok para hindi po siya nagagalaw. Then tatalian natin mga kaburnok. Yan. So, ayan mga kaburnok, ito na pong ating natapos ngayon. Yan. Yan. So ayan na mga kaburnok, tapos na po yung ating repotting sa ating black fence. Yan. Tapos na po. Yan. Ito po yung mga variegated natin. Yan.